Good day everyone, it's me again, KingWawa, and welcome sa panibagong episode ng Tanong Mo, Sagot Ko dito sa Ragnarok M Classic. Okay, so maganda yung naging feedback ng unang episode natin wherein nakatanggap tayo ng one hundred plus likes and one hundred plus comments. And dahil nagustuhan nyo tong segment natin, eh gagawin ko na siyang series. Kaya ngayong araw, eh meron na naman tayong sampung tanong na sasagutin. So wag na natin patagalin pa, simulan natin sa ang unang tanong ay galing kay Bro Schizomarn. Boss, pa-explain naman ng attack sa handbook. Bakit karamihan eh ito ang requirement? Mas priority pa ba to sa equipments? Anong diferensya niya sa attack na galing sa equips? Okay, so unang-una, saka na natin ipoprogress yung handbook stats kapag kompleto na yung equips natin and max tier na sila. Kung sa ibang M M O R P Gs pa, iyan yung parang codex kung tawagin, wherein dyan tayo hugot ng pakonti-konti pero siguradong stats. May difference nga ba ang attack sa handbook and attack sa ibang parts ng build? Ang sagot ay wala, same lang yan sila. Eh bakit yan yung nagiging requirement sa mga competitive guilds? Ganito kasi yan. At this point of the game, halos lahat na ng players ay full build na sa equipments, cards, enchants, et cetera. Ngayon, saan tayo magkakaroon ng difference? Siyempre, dun sa hindi nakikita ng view equips, which are ang guild country, gold medals, and handbook stats. Diyan tayo may ipagpataasan sa ibang players. So technically, yan yung nagiging basihan ng mga competitive guilds kung gaano nakataas yung progress mo. And speaking of handbook, eh sagutin naman natin yung tanong ni Bro Jet the Cat. Bro, baka makatulong sa marami if i-explain mo rin yung ibig sabihin ng low raw attack and high raw attack. Kagaya sa Adventure Handbook, ano yung mga consider as mababa and mataas? Okay, so bago ko sagutin yan, eh gusto ko lang sabihin na wala akong data about dito. Yung mga babanggitin ko numbers, eh based lang sa estimation ko. Madami-dami na rin kasi ako nasilip na handbook. Pero take this with a grain of salt dahil hindi to accurate. Okay, so when it comes to attack or magic attack, ang nakikita on lower progress is around five hundred plus pababa. Ito yung mga either late na nag-start maglaro or casual players. Yung average naman is around six hundred to eight hundred. Ito yung mga competitive na F two Ps or competitive na low spenders. Yung good progress naman is around nine hundred to one point one K. Ito yung mga low spenders to mid spenders na hindi nagsasayang ng resources, talagang continuous ang progress sa handbook. And one point two K onwards, ito naman yung mga high spenders and whales na nagta-top up palagi para makompleto yung handbook nila. Next is yung tanong ni Bro Chester Alexander Carpio. Sir, sa Adventure Handbook, level thirty-five ang pa-class A, pero level forty na ako, hindi pa din lumalabas yung quest. Okay, so personally, na-encounter ko din to. Maganda kasi yung bigay ng Adventure Class A, plus three to all stats, plus forty H P, and mga bagong adventure skills, kagaya ng minus fifty percent cast time sa Leaf of Yggdrasil, free foods na makukuha sa dining table sa home, et cetera. Sinearch ko siya and nagtanong-tanong din ako sa mga kaguild ko. And yes, tama ka bro, sa level thirty-five mo siya ma-unlock. Pero hindi pa dumadating yung patch ng Adventure Class A. Kasabayan siguro to ng level one hundred twenty patch. Tamang waiting na lang muna siguro tayo. Next is yung tanong ni bro Mountage. May difference ba ang paggamit ng Falcon versus Warg sa P V P? Okay, so madalas ko nababasa tong tanong na to sa comments. Yung kung ano daw ba ang mas better, ang wolf or ibon? Ang sagot ay pareho lang. Same lang yan sila, itsura lang yung pinagkaiba. Yung mga description ng skills and Aesir about sa Falcon, applicable din yan sa Warg. By the way, sa mga nagtatanong kung saan sila makukuha, punta lang kayo sa Prontera. Then sa lower left, dyan nyo makikita yung mga N P Cs na nagre-rent ng Falcon and Warg. I-check nyo na lang isa-isa. Next is yung tanong ni Sis Lee Will C. Mech ako sir and gusto ko mag-change to Ranger. I-change class ko ba or gawa ng bago? Okay, so madami tayong ways para mag-change class. Una is either player to player, yun yung maghahanap ka ng kapalitan online. And I think madaming Rangers ang naghahanap ng katrade ng account. Pero risky yon since uso nga ang scammers. Kaya kung gusto mo ng safe na method, eh I suggest mag-change class ka na lang sa same account. Kung meron ka mga gamit sa current job mo na may maayos na enchant, eh itry mo silang ibenta sa exchange para makatipid ka sa pagtatransition mo. So hindi ko masasuggest na gumawa ka ng bagong account since back to zero ka talaga. Kung mag-change job ka lang kasi, eh mareretain yung base level, Aesir, handbook, Sakray, et cetera. Next is yung tanong ni Bro Travel Nomads. Boss, bakit yung mga equipment nyo nasa item tab? Pa-explain naman po. Okay, so kung mapapansin nyo, eh kapag P V P events, nakalagay yung mga equips ko sa item bar. Bakit? Dahil sa P V P, merong meltdown skill ang mga merchants, wherein babasagin nila yung equips nyo and basically, hindi nagagana yung stats nun unless matapos yung timer ng destroy debuff and magamitan mo siya ng repair alloy. Also, may strip na skill yung mga stalkers na basically, ina-unequip nila yung gears nyo. Kaya need mo siya ulit i-equip. Yun yung reason kung bakit nakalagay yung equips ko sa item bar, para kita agad if destroyed or stripped yung gears ko. Para hindi ko na kailangan silip-silipin sa inventory. Pipindutin ko lang yung stay calm na skill and mare-repair or may equip ko na sila. Next is yung tanong ni Bro Marvin Dizon. Pwede ba yung elite sa Aura ten? Okay, so I think yung tinutukoy niya dito is if pwede ba yung warrior difficulty na lang sa Aura ten yung gawin, since mas madali yun i-clear. Pwede naman, pero higit na mas mababa yung rewards doon kesa sa elite difficulty. So yung diskarte namin dito eh para mas madali, yung Aura eight and nine eh sa warrior difficulty namin tinatapos para lang ma-unlock yung Aura ten. Then tatapusin namin yung Aura ten sa elite difficulty dahil once ma-clear namin yon, eh lahat ng first clear rewards ay makukuha din namin from warrior difficulty one to ten and elite difficulty one to ten. So yung masasuggest kong lineup nyo dito is isang tanker, isang taga-resu, dalawang A O E kagaya ng warlock, and dalawang taga-kill ng boss.
Next is yung tanong ni bro, It's I don't know. Idol, ba't wala laging Zenny? Wala kasi akong pera. Okay, so kung mapapansin nyo, eh palaging said yung Zenny ko. Eh bakit nga ba ganon? Every time na magkakaroon ako ng Zenny, eh binubuhos ko kaagad sa progress. Kagaya ng handbook, nagka-craft agad ako ng headwears or furnitures na attack ang bigay. Nagdodonate ako sa guild, pinapalevel ko yung anvil for refine attack, et cetera. Kada magkakaroon tayo ng Zenny, eh dapat i-progress natin siya agad. Dahil kahit paunti-unti ang dagdag niya, kung consistent yung pagpapaprogress mo, eh lalaki yan collectively. Plus, hanggat meron kang hawak na Zenny, eh madedemonyo ang gawin yung mga risky na bagay. Kagaya ng refine, sinasagad ko palagi yung Zenny ko para kahit maisipan ko man pumalo, eh hindi ko magagawa since hindi abot yung cost. Next is yung tanong ni bro Daryl Gloria. Paano ba kontrahin yung reflect ng mga monster, lalo na kung auto-attack ka? Okay, so when it comes to reflect, wala talaga tayong pang-counter dyan, except deal damage as much as you can bago ka mamatay. Kaya ito yung mga pwede natin gawin. Either kain ka ng original Will Green Barbecue para kapag mamamatay ka na, eh meron kang two second na anti-fatal. two times nga lang to magpo-proc kada dish na kinain mo. Also, yung Faith Pray skill ng Archbishop, anti-fatal din yon. Pero matagal-tagal yung duration kaya makaka-free hit ka. And lastly is Resurrect ng A B. Ganun lang, deal damage, deads, resurrect, deal damage, rinse and repeat. And last but not the least, yung tanong ni bro G H D Ban. Bakit kaya yung account ko walang mga top-up offer na nalabas? Okay, so correct me if I'm wrong, pero as far as I know, nakadepende yung paglabas ng events and offers sa kung kailan ka nag-start maglaro. For example, yung Refine event, lumabas siya one month after launch. So kung nag-start ka ngayong April twenty-seven, lalabas yung Refine event and top-up offers sa account mo by May twenty-seven. Kaya kung hinahanap mo yung mga yon, eh antay-antay lang at lalabas din yan. So, yun. Sana nasagot ko na maayos yung tanong nyo mga bro. And kung gusto mong ma-feature dito sa channel natin, eh please mag-comment lang kayo ng mga questions na related syempre sa Ragnarok M Classic. Mamimili ako ng sampung interesting na tanong and sasagutin natin yan sa susunod na episode. And kung meron kayong corrections or additional infos about sa mga na-mention natin kanina, eh bukas ang comment section natin para dyan. Gawin nating platform tong channel para matulungan yung isa't isa. So, yun lang muna sa ngayon. I hope you like the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching.
If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.